Pare, teka, tanong, ilang bang edad nag-retire si Coach Senator Jaworski?
Okay. Nung pumasok ako pare ng PBA, okay, 23 years old ko. More or less 19 to 20 years older si coach, no?
Si Coach.
So that was 1990.
Oo.
So kung 23 ako, no, siguro lagyan natin yung 43 siya.
Oo.
Okay, then he ran for senator sa no 1998.
Oo.
So siguro no 1997 nag-retire yan. So ipa-plus mo 90 plus 7, 7 years, 43 plus 7, 50 years.
Oo. <laughs> Oh, 50 ba? 50 years old. <chuckles> Si Reavis pare, 50 na rin.
<laughs> 50 na rin.
Oo, baka naman nag-usap si Reavis tsaka si LA na <laughs> sa edad.
<laughs>
Well, <laughs> alam mo, age is not a factor eh, sa akin, sa akin. As long as kaya mo pare, kaya mo pa, bakit hindi? Why not? Yung speed mo hindi nagbabago, yung skill mo hindi nagbabago, why not? 'Di ba? Pang-apat, ang pagreretiro, hindi sinasabi yan ng tao, ibang tao. Hoy, mag-retire ka, no. Kasi itong tao na to, he earned it eh, pare.
Mm.
Yung he earned it, he earned his slot, he earned his playing time, his stature, yung sitwasyon niya ngayon. Kaya kung ano man yung kinalalagyan niya ngayon. Si LA, ano yan eh, pumila yan, kumbaga sa nagmatrikula yan. O ngayon, dumating sa ganitong edad. Okay. Kung ang lagi lang naman tanong lagi sa coaches is, kailangan mo ba si LA? Yun lang naman yan. Kung kailangan ba for seniority, for wisdom, eh pasok pa si LA dyan. Kailangan mo yan sa isang team eh, yung medyo senior citizen, veteran, na nakikinig.
Mhm.
Siyempre, pagka mga bata-bata ang team, marami, baka meron dyan mga kailangan pang i-guide, pasok si LA. Pero pagdating sa Gilas Youth, na ihahawakan niya at siya ngayon na naatasan mag-coach, kailangan ng full-time doon.
Kaya nga eh.
Kailangan niya ng full-time kasi siyempre, mga bata nga yan, kailangan mag-exert ka ng effort, time, kung pwede ka mag-double time dyan, kailangan mo talaga si yung coach na magmamanman dyan, tututok, para ang programa tumibay, mamonitor maigi, at makikita mo yung progress ng bata. Hindi pwedeng option lang or sideline lang ito sa atin, ha, sa mga, lalo na sa kanya binigay ang ganyan trabaho. Ang ano ko lang dyan, parang nafe-feel ko na parang graceful exit ang tinitignan, pare.
Mhm.
It's one way of, total, nagko-coach ka na, nandyan na yan, baka dito ka na papunta LA, which is nakakatakot. Baka dyan na papunta si LA na coaching na. Pero kung sabi niya, ready pa siya, ay si LA lang din ang sinasabi niya na, ay hindi, ano lang yan, once a week, kaya ko pa.